Ito po naluto ko ngayon bago po ako mamili eh. Gagamitin ko po muna tong hinog na hinog na dalawang malalaking kamatis bago po mabulok. So matigas-tigas na. Ito po'y napa-istiman na. Ito't nagtutubig-tubig na eh. So hihiwain ko at nagkakalirot-lirot na. Hiwain po natin ng maliliit. O mantika po sa kawali. Pag mainit na po yung mantika, maglagay na po tayo ng bawang. Lutuin ng konti ang bawang. Ilagay na po natin ang ating sibuyas. Bago po kami mamili, eh, inuubos ko muna yung mga rikado din niya sa loob akin ng palamigan. At nakahagila po ako ng mga ritaso. Tagni-tagning mga rikado na naman ang gagawin natin eh. Pero nakabuo po ako ng isang ulam pero talagang masarap. Tapos po ng sibuyas, mga 2 minuto. Naku po, nasunog-sunog na yung ating bawang. Ilagay na po natin ang ating siling pula. Kalipas po ang isang minuto, ilagay na po natin ang ating tinapa. Luto na naman yung ating tinapa eh, kaya lang binubuhay natin yung lasa. Tapos po niyan eh, isunod na natin tong ating tokwa. Pero kung gusto nyo tostado, edi iprito nyo po. Hindi ko na po tutustahin at nakita nyo, sinama ko na po sa ating tinapa. Toyo o patis, 2 kutsara pong toyo. At pamintang durog. Sige, sasama ko na po itong ating sibuyas na mura. Papatayin ko na po yung apoy. Ito po yung 3 itlog na binati ko. Ilalagay ko na po itong ating tokwa at saka po yung ating kakaunting tinapa. Kung gusto niyo po lagyan ng harina eh, nasa sa inyo na po yun. O magpainit po tayo ng marami-raming mantika at nilagyan ko po ng kalahating tasang harina itong ating pinagsama-samang rekado. Baka magtataka kayo, tinutorta ko po ire. Pero ang kamatis eh, nasaan? Manood po kayo. Medyo makakapal po itong tortang ginawa ko. Nakita nyo ba? Kaya 3 minuto ko po itong pinrito bago po itinaob. Sa makatuwid po, mga 6 na minuto ko itong ipinrito, tinusta ko talaga ng mabuti para po masarap at medyo may kagat at malutong yung ibabaw. Balik po natin yung kawaling ating pinaggisahan kanina. Ilalagay ko na po itong ating kamatis, pamintang durog. Patis po din ang ilalagay ko, 2 kutsara. Maglalagay po ako nito, shrimp cube, para may lasa-lasa. Kung ayaw niyo pong maglagay, bahala po kayo. Tunawin po natin yan. Lalagyan ko na po ng sabaw. O, ito po yung 2 tasa ng tubig eh, pero hindi ko po ilalagay lahat. O ngayon kumukulo na po, maglalagay po tayo ng multi-purpose o all-purpose cream. Meron po ako ditong frozen spinach. Pero kung medyo mahal-mahal po sa inyo yun, gamitin na lang kayo ng dahon ng kangkong, ayos na rin po yun. Lalagyan ko po ng gisantes. Ito'y natira eh. Ito na po yung gisantes na nakikita nyo ngayon. Tikman nyo na muna. Sarap! Lagyan po natin ng konting keso at medyo umalat-alat ng konti para medyo maging malapot yung ating sabaw. Haluin po natin yan. Ako po, ang gandang tingnan, di po ba? Berde at pula dahil dun sa kamatis. O siya, pag kumukulo na, ilagay na po natin tong ating tortang tinapa na may kasamang tokwa. Yan eh, kung kakain na po kayo. At hayaan nyo na pong lumapot yung ating malakremang sabaw.
Sarap nito. Tignan nyo nga. Napagtagni-tagni natin yung mga rikado at ito ko nalabasan. Ito po yung mga natira-tira lang sa refrigerator na inipon-ipon ko. Ayan, nagawa pa tayo ng isang ulam. Kakainin niyo po yan. Mukha namang masarap eh. Hindi po ba? Okay na po bahalang dumiskarte kung anong gulay meron kayo sa refrigerator o anong mabili niyo sa palengking mura at madaling lutuin. Yung po ilahok nyo katulad ng ginagawa ko din sa bahay. Kayo ang boss eh. Ron Bilaro po!